Pinalakida na naman ang Pinoy talent sa larangan ng creativity. Ilang obra ng Filipino fashion designers ang nasaksihan sa prestigious Paris Fashion Week. Silipin natin sa agenda report ng ating Europe correspondent, Dick Villanueva. Ibang-ibang disenyo ng Filipino fashion designer ang inirapan na mahigit sandaang modelo dito sa Plaza sa pagdiriwang ng Fashion Week. Ipinakita ng mga Pilipino fashion designer mula sa Europa, Amerika, Japan at Pilipinas ang kanilang mga obrang moda sa katatapos na Paris Fashion Week 2025. Sidang Morales Breca na dating flight attendant na naging model at kalauna na itintag niya ang kanyang global glam fashion na nagpupromote ng mga Pilipino designers sa mga fashion show tulad ng Paris Fashion Week you know, through House of Zora, I partnered with a very talented designer. I'm so happy to keep continuing and uh, iangat ang mga Filipino flag natin because I'm Filipina and making it happen here in Paris. Ilan sa nakasama sa Global Glam Fashion ay ang sikat na designer na si Kari Santiago, isang tanyag na couturier na kabay sa Cebu na ipinagmalaki ang kanyang mga sculptural evening gown na inspired sa mga reptiles. Yeah, this is my first time in Paris Fashion Week. I'm so happy to be got presented my collection a while ago. So yung inspiration ng collection ko was animals. They crawl, they fly, they run. Si Marjorie Renere isang dating modelo na naging accessories designer. Si Renere ay gumagawa ng katangit-tangit miniature clutches na ang materials ay mula sa katutubo ng Pilipinas na may Parisian luxury touch. Uh for Paris Fashion Week I opted to do a noir et lumiere a uh, uh, theme because I I just want simplicity and elegance with a romantic touch like what Paris is all about Nakasama din sa Global Glam Fashion ang Pinay designer na si Emily C pinagsama niya ang timeless elegance with modern trends at ang dalawang Japanese designer na sina Asuka Kirara at Hoshino Nao na inspired naman sa anime series Oshinoku. Overwhelming naman na pinalakpakan ng mga dumalo ang bawat designers na nagpamalas ng kanilang mga ibang design. Ang isa pang pilipina amerika na nakabase sa California ay si Miss Gigi Hobson, isang fashion show producer na nagpakita rin ng iba't ibang disenyo ng mga Pilipino designer mula sa Italy at ilang bahagi ng Europe. Ang ESG events na nakabase sa Paris na pinamumunuan ni Jeb and Ching Chavez ay katuwang ni Hobson. This is my fifth time here in Paris. Yeah. It's getting better every year, every season. We're getting more and more uh, people who want to join our team. Ito ay ginanap sa plaza atin na matatagpuan sa kahabaan ng sikat na abin yung muntang sa 16th District din ng Paris. Para sa agenda, Dick Villanueva, Billionaire News Channel, Paris, France.